Mga buseng, i-repair natin tong ano, tong Sakura 735 UB. Ang issue nito mga busing, tingnan nyo yung kapasitor niya. Lumubo, pumutok. Kasi sabi ng may-ari, ano to, generator ang gamit at walang ginagamit na AVR. Kaya ito, nagweld ang generator. Ayan. Ayan mga idol, ayan. Tingnan nyo, oh. Oh, pa. Tingnan nyo. Lumubo. Ayan. Ayan idol, oh. Manipis yung ano niya. Parang ano to, imitation to ng ano. Tingnan natin. Yan. Walang nakalagay na made in yung Kinsonic, walang powered by Kinsonic, made in China lang nakalagay. AB735UB. Ito yung ano niya. Yan, walong transistor. Ito yung mga tone control niya. Yan. At saka, tingnan natin yung makita. Ang supply niya 42, 42 at saka 17, 17. Yan. Yan. I-update ko kayo. Testingin ko to muna i-ano. Palit. Oo. Oo. Ito na, pinalitan ko na yung kapasitor guys. Yan. Lumubo. Ano to siya? 10,000 microfarad at saka 63 volts. Yan. Tapos damay ang dalawa, ang tatlong ano niya guys, power transistor niya, itong C5200, tatlo. Ayan siya guys.
Yan, may ano tayo, savings tayo dito. Maikli na yung paa niya kaya dugtungan natin. Yan guys. Siya nga pala, ang dalawang ano fuse, ano na, putol na yung ano, busted na yung dalawang fuse, kaya ano na yung ito, tatlong power transistor. Babalikan ko kayo guys mamaya. Ito na mga busing. Nasalpak ko na. Ayan yung isa, dinugtungan ko yung paa niya kasi accident, at saka ito yung dalawa. Yan. Sana okay na to. Ito na guys, na ano ko na lahat. Saka ito yung mga, ewan ko sana yung isa. Ito guys, busted na fuse. Kaya yan. At saka may napansin ako dito guys. Kaya nilagyan ko ng ito. Ako na nagsulat nito kasi dito guys, nakalagay sa board, okay 25200, tsaka ito. Ito lang nakalagay, tingnan nyo guys. 2SC500. Saan na ba yan? Ito. Yan yan. Pero ang ano yan guys, talaga, yan, A1943. Sa board, mali yung nakasulat. Sa dulo, okay naman sa dulo. Ay, sa dulo pa rin, mali pa rin sa dulo. Nakasulat sa dulo. Ayan, 1943. Pero ang tama yan guys, C5200 yan. Ito talaga ang ano sa ano guys, kapag hindi kayo kabisado, malilito talaga kayo. Ayan, sa ano ito. Ito itong mga imitation na Sakura guys. Ayan, dito, okay. Yan, nakaprinted sa board C500. At saka dito, okay. Ito dito, sunod, ayan. Hindi yan. Dapat ano yan, 1943. At saka dito, dapat si 5200 ang nakalagay dyan, 1943. Yan guys, ingat-ingat kayo mag-repair guys. Yan, i-on ko na guys, ito na, nakasaksak na. Tingnan natin. Ayan.
Ayan guys. Pumitik na. I-off natin ulit kasi nakahang yung ano. Ito. Ayan. On natin ulit. Pakinggan nyo guys ha. Saka yan yung relay na yan. Yung relay. On. Ayan guys. Yan. Kita nyo guys. Yan. Off natin. Yan. So okay na to guys. I-update ko lang kayo bukas kasi gabi na to, madilim na. Kaya okay na to, iti-testing na lang to natin bukas guys. Mga idol, ito na, ite-testing na natin tong Sakura 735 ata to, pero imitation to siya mga idol. Ayan oh. Kasi tingnan mo yung nasa lagyan ko ng marking kasi yung nakasulat sa board mali. Ulitin na natin. Kaya pero ito, ite-testing na natin. Nakakabit na yan sa speaker, nakasaksak na. Yan. Nilagyan na natin ng wire speaker. Ito, ready na natin kasi mahirap mag-video kasi wala akong kasama, wala akong stand. Power on na natin. Yan. Ikot na yung ano, at nag-click na yung relay. Sana ba yung ano? Ito. Saksak na natin. Tanggalin muna natin tong ano. Hanap tayo ng music na ano guys. Mahirap na to mag video na walang kasama. Yan, salpak na natin to. Yan idol. Music, saan ba music dito? Idol, pa subscribe naman dyan kahit hindi nyo nagustuhan to. Saan ba yung music dito? Search na lang natin. Yan. Ngayon lang natin ito matesting idol kasi busy tayo kahapon. Ano ba yun? Yan. Yan idol.
Parang walang bass, idol. Hanap tayo ng ano natin. Bass, yan. Ayan. Okay na. Yan, idol. Idol. Tapos, i-testing natin yung sa Bluetooth. Off muna natin. Test natin yung sa Bluetooth. Ito, selector. Tanggalin na natin to. Hanap tayo ng may Bluetooth. Anong pangalan ng Bluetooth dito? Ano kaya to, idol? Saglit lang, idol, ah. Hanapin natin tong ano. Saan ba? Search, yan. Paliwanagin natin, yan. Ito, baka itong SYM. Yan natin. Bakit wala? Ano kaya ang pangalan ng... Oh, ito na. Confirm. Cut it. Bakit wala? Bakit wala? Bluetooth. Paano ba? Ay, dito. Siguro play mode muna natin. Ayan. Kaya pala. Search ulit natin.
Ah, ito. Bluetooth. Ayan na. Ayan na, idol. Balik natin. Yan. Next natin. Wag na kasi next natin. Yan. Tapos USB naman mga idol. Play natin ito. Saglit idol. Off muna natin yung Bluetooth dito. Yan. Saan ba yung flash drive? Sandali lang ito idol kasi baka makapira tayo. Ayan. Ayan idol. Okay na yan. Ngayon idol, ibabalik na natin ito para ano na. Ulitin ko idol, ito pala yung lumubo. At saka may tatlong power transistor na ano na, nasira na kasi itong dalawang fuse busted na. Kaya yan. Sige idol, salamat. Yan na lang.